Panibagong gabi, panibagong adventure na naman tayo. Hanap tayong isdang mahuhuli. Ito, butiti mga kapaders. Buti pa hiramin ko ang ngipin mo at wala akong ngipin sa unahan. May blue kuran pa. Dito tayo sa kabilang butas. Naroon, nasa pinakang ilalim, nakasuot, taligbago. Aroy, medyo malikot pa ang ilalim. Sana tamaan lamang ito. Buwi naman mga kapaders. Pahirap kaagad sa ating taligbago. Grabe ang sinuutan. Ganyan talaga pagpalaki na ang buwan. Medyo mailap ngayon ang isda dahil pabilog ang buwan mga kapaders. Pero kung tintiis lang, tiyaga-tiyaga sa paglalangoy. At para makadilin siya uli, makabawi lamang ngayong gabi. Na ito, dalawang isda, isang mungit. Itong alatan ang unahin ko. Mataan tama mga kapaders. Nawala na yung malaking mungit, lumayas. Ito munang inuna kong alatan at ito maprepresyo mga kapaders. Kasama ito sa Betilya, dito sa amin ang kilo, 130. Uy, may isang surahan mga kapaders, yung kulay puti na surahan. Tapasan kung tawag sa amin yan. Ito yung mungit, sumuot sa butas. Hindi ko muna papanain yan mga kapaders. Atin mo nang palilipasan yan. Ito, bulatihin na orinis. Sa ibang lugar, surahan ang tawag nila dyan. Ito, balawis. Uy, may bukawin. Lagata ka dyan. Sayang balawis mga kapaders, kaya medyo maliit pa. Guntingan iyon. Ito munang inuna ko at malaki-laki. Pero yung guntingan medyo maliit pa. Hindi ko muna papanain ulit yung mga kapaders. Ating palakihin pa. Lumayo kami ng nilautan at para makapaghanap tayo ng magandang mapa ng isda. Nasaan kayong isda dito? Pakita lamang kayo. At para makabawi lamang sa ngayong gabi. Uy, na ito alatan. Aroy, may tama mga kapaders. May tama na ito. Huli ka dyan. Anong isda yung kaya kumagat kaya dito? Pag ito hindi kagat ng isda, tama ng pana. Malaki ang sugat ng alatan na ito. Pangulam mga kapaders.
Anong hayupin kaya ang dumali sa alatan na yun at malaki ang tama? Baka ipangaluan. Na ito, balawis. Isang ikot pa. Isa pa. Malapad-lapad na ito. Meron itong pa isa-isang balawis. Baka meron itong kasamahan mga kapaders. Atin lang hanapin niya sa parteng unahan uli. Ito yung isdang masakit makatinik, maantak mga kapaders. Kaya pag ako dumadagot na ito, laging pasiguro sa ulo ang hawak. Diyan sa unahan, hanap ulit tayo mga pana. Uy, taligbago. Malapad-lapad to. Huli ka na dyan. Mayroon pang isa mga kapaders. Nakachimpo tayo, bali dalawa. Kakasuko ang pana. Ayun, nakasagipit sa pinakang ilalim. Papanain ko na. Ayos na ito, kwartang linaw. Salamat Lord na marami. Nakataligbago rin. Nakachimpo rin ang mag-asawa ang taligbago. Kaya ito alam kong mag-asawa nung nakaraang buwan, kinasal ito. Na ito pa, ibang klaseng isda, imperator kung tawag sa amin. Maghahanap pa tayo, tiyaga-tiyaga lang. Ohoy! Wow, laking kulambutan. Nakaisa man. Nagitik natin mga kapaders. Uy, parang hindi. Buhay pa. Salamat na naman Lord. Kwartang linaw na. Mga kadilin siya rin. Baka ngayon tayo makabawi mga kapaders. At nung nakaraang gabi, mahina ating dilin siya. Baka ngayon, makabawi lamang tayo. Lumaot pa kami at para makadilin siya lamang. Buti at magandang bahura ating napuntahan ngayon, may parapanain man. Maghahanap pa tayo. Yung kasamahan ko nasa unahan. Pakita, uy, na ito, balawis. Siguraduhin ko ito. Huli ka na dyan. Maganda ang pangitain dito. May parapanain man. Talagang tiyagaan lang mga kapaders. Gayan man talaga kahit saan trabaho. Talagang tiyagaan laang. Kunting sikap laang at para sa pamilya mga kapaders. Marami pa sa aking tatanong po dyan. Aming sinisisid, ang lalim laang po, 5 di pa hanggang 10 di pa. Pero pag medyo napasarap-sarap ang langoy, 20 di pa mga kapaders naabot namin. Na ito, malaking surahan. Lagata ka dyan. Hindi nagitik. Kaya lang di kumikibo mga kapaders. Dandahan ang kibo at baka mamirsa. Nakahuli naman tayo ng malaking surahan. Mga 2 kiluhan estimate ko dito mga kapaders. Mataba-taba yata ito. 150 ang kilo dito sa amin. Ito kalaking surahan. Sigurado ang mamimili, tuwa na naman. Hanap tayo, pakita pa. Surahan pa sana. At para malagdagan.
Dito sa butas mga kapaders, naroon. Rodilyo or alatan kung tawag sa amin. Buti at maamo. Huli ka na din dyan. Magandang sampol talaga dito mga kapaders. Makakadilin siya rin bukas. Salamat ulit Lord. Sana may kasamahan pa itong mga isda. Matataba ngayon ang mga isda kahit anong isdain mga kapaders pag itong bubuwanin. Dahil ang isda kaya habang lumalangoy nangangain yan sa gabi. Na ito pa, alatan. Kaya lang medyo mailap ito mga kapaders. Sana tamaan. Balagbag ng kaunti. Huli ka rin dyan. Muntik pang sablayan mga kapaders. Ayan, sa parteng bitukahan ang tama. Butit makunat ang balat ng ganito. At kung susulit naman iyan, delikado mga kapunit. Mataba talaga mga kapaders, so nagmamaramantika yung dagat. Natsimpuan sana namin ngayon ng isda mga kapaders, kailangan malakas ang agos. Uy! May kulay green na isda dito sa butas. Uy, makapal ang labi mga kapaders. Malaki ito, yun, tinamaan. Nagitik yata mga kapaders. Kaya laang, sikip sa butas. Yun lang ang problema na ito. Kung saan ito dadaan, dito sa kabila. Aroy, sikip talaga mga kapaders. Dito, uy, maalam din itong isda. Kung saan sumuot, doon din lalabas. Hindi nagitik mga kapaders. Ito yung isda makapal ang labi. Siya nga pala sa nagko-comment po dyan. Hindi po ito parrot fish mga kapaders. Masarap tong sinabawan. Ito yung isdang makapal ang kaliskis mga kapaders. Pag ito niluluto namin, pinapalang-palang ko laang kahit may kaliskis. Dahil matigas kayo itong kaliskisan mga kapaders. Masama ang tama. Uy, buhay pa palan. Naroon na lumangoy na ng kasalita ko. Imbis panain ko na. Masarap itong pang-ulam bukas, sabawan. Masarap ang labi nito. Kahit anong klase ng labi, talagang masarap man. Pagkakagat-kagatin mga kapaders. Gigitikin ko na to. Ilalagay ko na sa akin lalagyan. At maghanap tayo ng panibagong mga pana. Diyan sa unahan, maghahanap tayo. Uy, surahan ito. Malaki-laki na rin ito mga kapaders. Hindi pa nagitik. Buhay ito mga Uy, ay isang isda pa, lapu-lapu. Uy, malayas yun mga kapaders. Sayang pa yung isda. Hindi ko napansin kanina. Dalawa pa lang ito mga kapaders, isang surahan, isang kauser. Di bali, mas malaki itong surahan. Hanap tayo. Yung lapu-lapu ating hanapin. Uy, balawis. Meron pang isa mga kapaders, naroon sa unahan. Ayun. Nagkasing kulay ba to? Ayan. Ikakasa ko ang pana.
Nasa na kaya yun? Uy na ito. Bali dalawa. Parehas malapad mga kapaders. Ganito kalaking balawis, dalawang piraso. Estimate ko mga kalahating kilo na ito. Labas ang bituka ng isa. Sa parting palikpikan tinamaan. May barabalawis dito kahit para paano mga kapaders. Pa isa-isa laang. Pero malaki man ang balawis, pwedeng tiyaga-tiyagaan kung talagang mayroon tayong mapapana pang marami. Baka matching pa ito, yung pangon mga kapaders, talagang nakakatuwang mamana. Gahanap pa tayo, pakitak, kahit balawis. Pwede na pagtiyaga-tiyagaan yun. Uy, na ito pa. Maganda ang pagkatago mga kapaders. Huli ka na dyan. Mahirap mapansin ang balawis. Lalo pa nagbabago-bago ang kulay, nagmamalos-malos. Talagang di kita talaga ang paghahanap ng isda sa batuhan mga kapaders. Kapag mabilis kaya ang langoy, ang isda nalilipasan. Hindi ito dandahan-dahan laang, ang isda napapansin ka agad. Oh, hoy! Wow, kulambutan uli mga kapaders. Pangalawang pa natin. Isiguraduhin ko ito, sana magitik. Dinubol ko na ang rubber. Hindi man lamang nagitik, oy. Sabog ang tinta mga kapaders. Lalaking kulambutan. Nakaisa pa tayo. Salamat Lord na marami na naman. Tuwa naman bukas ang aking inakay. Meron naman siyang pambiling kikiam bukas. Nasa unahin yung kasamahan ko. Namamana din mga kapaders. Sana makahuli din kulambutan. At para itong nahuli kong kulambutan, maladagan pa. Para matatluhan lamang. Uy, balawis to. Nasa parteng buhangin mga kapaders. Nagkataka dyan. Maganda ang sampol ng isda dito mga kapaders. Kahit maliwanag na ang buwan, ang isda dito medyo maamo. Ibig sabihin, hindi pa ito napupunta na ibang paralangoy. Kami pala ang ngayon. At na ito pa, singkag. Yung makapal ang kaliskis. Masarap yung sabawan, pang-ulam. Ay nakabunot pa. Huli ka na dyan, di ka na makakatakas. Ayos na ito mga kapaders. Maahon muna kami at maimbaw, malakas ang agos. Babalikan namin yung sinisida ng unang dive. Sasampa na kami sa bangka ngayon. Na ito na mga kapaders yung aming huli sa unang dive. Ayos man. Makakadiretsa rin tayo bukas kahit para paano. Doon kayo maimbaw sa parting unahan. Doon sa sinisida ng unang dive mga kapaders. Dahil ang agos papuntang Cam Norte. Maimbaw kami. Sobrang lakas ng agos mga kapaders. Nakatsamandalong kulambutan tayo. Si Kadeb si Rico nakaisang kulambutan. Nakahuli rin mga kapaders. Mataas pa ang buwan, kaya kalakasan ng agos. Baka maya-maya pagbaba-baba ng buwan, maghinhin ang agos. Magandang buwan kami napuntahan ngayon, may parapanain man. Salamat Lord. Ito sa unang dive namin. Abang-abang lang sa pangalawang dive namin.